At dahil nga ilog lang ang pagmamayari ko at wala akong sariling palaisdaan, ay kaya naman ay heto at magkakabit ako ngayon ng tain. At kahit nga magkalampagan pa ang mga plato sa kusina ay hindi ako nagigising, kaya naman eto at inabutan ako ng taib. Dito nga lang pala ako nagkakabit ng tain sa gilid ng aming bahay kasi nga mga lagalagang alimango na yan. Kung minsan pa nga ay umakyat pa yan sa hagdanan namin ay. Mahirap magkabit ng tain kapag taib na kasi nga mahirap na siya i-plat sa ilalim. Kaya naman ay pahirapan natin ang alimango kung sakaling gusto niyang pumasok. Mahirapan siyang umakyat. Huwag natin pahirapan, kawawa naman. So ganito nga pala magkabit ng tain, kailangan natin siyang lagyan ng kahoy sa tigkabilang gilid para hindi siya umangat kapag naabot siya ng tubig. Tapos kailangan din nating lagyan ng mga dahon-dahon sa ibabaw para hindi niya malaman na trap lang to. Parang ikaw lang, di ba? Ang galing mong mang-trap, ang galing mong paniwala ng tao, ang galing mong mamalastik. Hoy, teka lang, iba na yorn. So yun na nga, at makalipas ang ilang oras ay kahit ay taib pa ako'y atat na atat ng puntahan. Eh di sige, itay lulusukin na natin. At yun nga, tingnan natin kung may nahuli. At yun nga, may nahuli tayong isa. Okay lang yan kahit isa, kontento tayo.
Sana all.